Pasipol-sipol at pakanta-kanta si Manuel habang inaayos ang kanyang mga tindang kakanin sa kanyang tricycle na may sidecar at lagayan na siya mismo ang gumawa. Magbabanat buto ka na naman? Napatingin si Manuel sa kaibigan niyang dumaan. Kailangan eh, nakangiting sabi ni Manuel. Kasama ko si nanay ngayon. Wala kasi si Aling Che. Walang magbabantay sa kanya. Ang kalahating parte ng sidecar ni Manuel ay nilagyan niya na maayos sa higaan para sa kanyang ina. Ang ina kasi ni Manuel ay stroke at may sakit pa sa puso. Masakit man para kay Manuel, pero alam niyang hindi natatagal ang kanyang ina, kaya palagi niyang pinipili na manatili sa tabi nito. Nag-iisa lang kasing anak si Manuel at wala na siyang ama, kaya siya lang ang nag-iisang nag-aasikaso sa kanyang ina. Mahirap para kay Manuel dahil naisuko niya ang pangarap niya, pero masaya naman siya sa kanyang desisyon dahil kasama niya ang kanyang ina at hindi niya ito napapabayaan. Napakasipag mo, sabi ng kanyang kaibigan. Sige na, daan ka na lang mamaya doon sa palengke ah, at bibili kami ng merienda. Sige pre, mag-iingat ka, nakangiting sabi ni Manuel. Nang mawala ang kaibigan ni Manuel ay nagpatuloy siya sa pag-aayos. Bago ilagay ni Manuel ang mga paninda niya, binuhat niya muna ang ina at inilapag sa higaan nito. Sasama kita. Okay po, sabi niya sa ina na tanging tango lang ang naisagot. Inayos ni Manuel ang iba't ibang kakanin na kanyang itinitinda. Hindi naman maiinitan ng ina ni Manuel dahil may rechargeable fan siyang dala-dala. May pagkain na rin dinadala si Manuel at tubig nilang mag-ina. Lalarga na po tayo, nanay, nakangiting sabi ni Manuel sa ina bago niya paandarin ang motor. Ang paglalako ni Manuel ay mula alas 8 ng umaga hanggang gabi na. Talagang kung saan-saan siya pumupunta para lang makaubos ng paninda. Swertihan pa nga kung makakaubos si Manuel at swertihan kung hindi umuulan.
Manuel, isang bibingka nga at dalawa ng may munggo, sabi ng isang ginang na suki ni Manuel. Alright, Manang, maligalig na sabi ni Manuel. Huminto si Manuel at agad ibinigay ang binibili ng ginang. Nang maibigay niya ito ay agad nagbayad ang ginang. Nag-ikot-ikot si Manuel at nakabenta naman siya. Maya-maya lamang ay nagpunta siya sa school na madalas niyang pwestuhan para makabenta. Bukod kasi sa kakanin, may tinda rin siyang snacks para sa mga bata. Nanay, inom ka muna ng tubig po, sabi ni Manuel sa ina bago ito painumin ng tubig. Ramdam ni Manuel na patuloy na lumalaban ang kanyang ina kahit pa sobrang hirap na hirap na ito. Mas gusto rin ni Manuel na maunang mawala ang ina kaysa sa kanya. Kapag nauna kasi siya, wala na mag-aalaga sa kanyang ina. Ayaw ni Manuel ng ganoon. Buti kasama mo si mama mo, tanong ng isang babae kay Manuel. Wala pa si Aling Che, sagot ni Manuel. Si Aling Che, ang kapitbahay nilang mabait. Ito ang kinuha ni Manuel na mag-alaga sa kanyang ina. Binabayaran ito ni Manuel. Masigurado lang na maayos ang kanyang ina at nababantayang mabuti. Nay, CR lang po ako ah. Paalam ni Manuel sa ina. Ibinilin ni Manuel ang ina sa nagtitindang babae katabi niya. Pumasok si Manuel sa school at nagtungo sa CR. Kilala si Manuel doon, kaya marami na ring bumabati sa kanya. Pagkatapos magbanyo ni Manuel, ay dumaan siya sa college department at nakangiting sinulyapan ang mga estudyanteng nakikinig. Maganda ang natapos si Manuel. Alam niyang malayo ang mararating niya, pero mas nananatili siya sa tabi ng kanyang ina. Naniniwala si Manuel na nasa paligid lamang ang opportunity, pero ang kanyang ina, once na mawala, ay hindi na niya muling mayayakap pa. Tanga man ang tingin ng iba kay Manuel at nagsasayang ng oportunidad, walang pakialam si Manuel. Mas mahalaga ang buhay ng kanyang pinakamamahal na ina. Napahinto si Manuel sa paglalakad nang makita ang isang classroom na walang tao. Sa board ay nakita niyang may math problem na nakasulat. Wala itong sagot. Hindi mapigilan ni Manuel na galawin ang math problem dahil math ang paborito niyang subject. Lumingon-lingon si Manuel sa paligid bago siya simulang sagutan ang math. Para sa iba ay mahirap ang problem, pero wala pong 3 minuto ay natapos na niya.
Makaalis na at baka mahuli pa ako. Natatawang sabi ni Manuel. Naglakad pabalik si Manuel sa kanyang pwesto. Nakita niya ang inang mahimbing ang pagtulog. Napangiti si Manuel bago tutukan ng electric fan. Balita ko ay nakatapos ka ng pag-aaral. Napalingon si Manuel sa babaeng nagtitinda ng cotton candy. Bakit tindera ka lang ng kakanin? Hays ate, huwag nila lang ang pagtitinda ng kakanin, sabi ni Manuel. Dahil dito sa pagtitinda ko, nakakabili ako ng gamot ni Mama. Nakakabili kami ng bigas at nabubuhay kami. At saka, oo, nakapagtapos ako at alam kong makakakuha ako ng magandang opportunity. Kaso, mas mahalaga si Mama sa akin eh. Si Mama ang pinakamahalaga sa akin sa lahat ng bagay na yun. Napangiti naman ang babae nagtitinda ng cotton candy at napatango na lamang. Naging busy si Manuel nang lumabas ang mga estudyante galing school. Marami siyang suki sa mga ito at marami siyang kaklose kaya maraming bumibili sa kanya. Kuya Manuel, thank you po sa pagturo sa akin ng assignment. Perfect ako kanina. Nakangiting sabi ng isang batang babae kay Manuel. Mag-aral ka mabuti ah, sabi lang ni Manuel sa batang babae. Nang matapos ang break time ng mga ito, napagdesisyonan ni Manuel na mag-ikot naman sa palengke. Marami ding bumili sa kanya, kaya kaunti na lamang ang paninda niya mamayang hapon. Mama, kakain na tayo! Itinabi ni Manuel ang tricycle sa isang lilim at inalalayan ang ina paupo. Tanghalian na at iinom pa ng gamot ang ina ni Manuel, kaya kakain na sila. May sabaw ang ulam nila Manuel dahil kailangan ng kanyang ina. Ma, thank you sa palaging paglaban ha. Nakangiting sabi ni Manuel habang sinusubuan ng ina. Basta, gagawin ko ang lahat ng best ko para maiparamdam ko pa sa iyo kung gaano kita kamahal. Nakita ni Manuel ang pagtulo ng luha ng kanyang ina, kaya napaluha na rin siya. Huwag ka nang umiyak, Ma. Natatawang sabi ni Manuel bago punasan ang luha ng kanyang ina. Fighting tayong dalawa, okay? Love you, Ma. Nagpatuloy sa pagkain sila Manuel at bumalik na sa pagtitinda pagkatapos.
Noong araw na iyon ay naubos ang paninda nila Manuel kaya marami silang naging kita. Kinabukasan, panibagong paninda na naman para kay Manuel. Hindi na niya kasama ang kanyang ina dahil nandoon na ang magbabantay rito. Dinagdagan ni Manuel ng mga fishball ang kanyang paninda dahil kaunting kakanin lamang ang kanyang nagawa. Sa school lang pumesto si Manuel para malapit sa bahay nila at makauwi-uwi siya. Boss, pabantay ulit. CR lang po ako. Paalam ni Manuel sa lalaki nagtitinda ng mani. Pumasok muli si Manuel sa school at nag-CR. Kagaya ng dati, dumaan ulit si Manuel sa college department para tignan ang mga estudyante. Sino ang sumagot na solution kahapon dito sa blackboard? Napatigil si Manuel sa paglalakad nang marinig ang sinabi ng isang guro. Ang classroom na hinintuan niya ay yung pinasukan niya para sagutan yung solution sa board. Ma'am, wala pong gumalaw sa amin ng solution. Sagot ng isang estudyanteng lalaki. Pagpasok po namin, may sagot na yung board. Nakakapagtaka lang dahil hindi ko pa natuturo yung problem pero may sagot na agad, sabi ng gurong babae. Nakakamangha naman ang sumagot sa board. Napangiti si Manuel sa kanyang narinig bago bumalik sa kanyang tricycle. Malaki ang ngiti niya habang nagtitinda dahil masaya siya sa narinig na papuri. Maya-maya lamang ay bumalik si Manuel doon sa room kung saan niya sinagutan ang problem. Nakita niyang may problem ulit doon at mabilis naman niya iyong sinagutan bago lumabas. Dahil sa ginagawa ni Manuel, naging palaisipan sa mga guro kung sino ang nagsasagot ng problem sa board. Hindi naman problema yun sa mga guro. Curious lang sila dahil sa angking katalinuhan ng sumagot. Ma, sasama ulit kita. Nakangiting sabi ni Manuel sa ina bago ito buhatin ng ina. Maingat niya itong inilapag doon sa higaan nito sa tricycle bago ayusin ni Manuel ang kanyang mga paninda. Pakiramdam ni Manuel ay parang sumisigla na ang kanyang ina. Lumilikha na kasi ito ng ingay na tila kinakausap siya. Ma, pagkatapos natin magtinda, pupuntahan natin ang doktor mo. Pagkausap ni Manuel sa ina. Sigurado akong aabot ka pa ng 200 years old, kaya laban lang. Itong pogi mong anak ang bahala sa'yo. Nagtungo ulit sila doon sa eskwelahan.
Kagaya ng dati, kapag walang customer ay papasok sa loob ng school si Manuel para sumagot ng problem sa board. Palagi na kasing may problem sa board at mas humihirap ito, kaya mas natutuwa si Manuel at nag-e-enjoy. Napaigtad si Manuel na may biglang pumalakpak pagkatapos siyang magsagot. Bumungad kay Manuel ang guro sa eskwelahan. Ikaw pala ang sumasagot ng mga math problems ko. Nakangiting sabi ng isang babaeng guro. Grabe, ang talino mo, Manuel. Ah, hindi naman po, ma'am. Nahihiyang sabi ni Manuel. Pasensya na po pala sa ginagawa ko. Namiss ko lang po ang pag-aaral. Lalo na po yung math. Manuel, sobrang bilib kaming lahat sa katalinuhan mo. Nakangiting sabi pa ng isang babaeng guro. Matalino nga, vendor lang naman, sabi ng isang lalaking gurong mayabang. Baliwala lang yung katalinuhan niya. Halata namang magaling lang siya sa math dahil vendor siya. Sir Arnold, ang bitter mo masyado. Sagot dito ng isang guro na may edad na. Huwag mong basta minamaliit ang talinong mayroon si Manuel dahil may pagmamalaki niya yun. Isa pa, huwag mong nilalait ang trabaho niya dahil marangal siya at patas makipaglaban sa buhay. Napangiti si Manuel dahil sa ginawang pagtatanggol sa kanya ng guro. Huwag mong masamain, Manuel. Ano bang natapos mo? Tanong ng isang lalaking guro. Engineering po, sagot ni Manuel at proud na ngumiti. Board passer at top 1 po sa list. Nabigla ang lahat dahil sa sinabi ni Manuel. Hindi nila akalain na ganoon kalayo ang narating ni Manuel. Marami po nagbukas sa opportunity sa buhay ko. Yung pinakamalaking kumpanya po sa Asia ay inalok ako pero tumanggi ako. Marami pong nag-i-inquire pero tinanggihan ko. Nakangiting sabi pa ni Manuel. Para po kasi sa akin, parang baliwala ang mga yun kung hindi ko naman makakasama si Mama. Tumanggi po ako para hindi malayo kay Mama at kahit papaano ay makafocus ako sa kanya. Sayang naman, Manuel. Pwede mo namang ipaalaga ang nanay mo kung sakali, sabi ng babaeng gurong may edad na. Malaking sayang po talaga ang opportunity na yun, pero aanhin ko po yun kung wala naman ako sa tabi ni Mama. Natawa si Manuel.
Para po kasi sa akin, balewala ang pag-angat ko sa buhay kung wala si Mama. May taning na po si Mama at alam kong hindi na siya magtatagal. Kaya hanggat nandito po siya, gusto kong masulit ang mga araw na nakakasama ko siya. Naalagaan, nayayakap, at napapasaya. Dahil kahit ano pong mangyari, hindi matutumbasan ng magkanong pera ang buhay ng ating ina na nagluwal at nag-aruga sa atin. Naantig ang puso ng mga guro dahil sa mga katagang sinasambit ni Manuel. Naiyak pa ang iba dahil talaga namang tagos sa puso ang mga salita ni Manuel. Ramdam na ramdam nila kung gaano kabuting tao si Manuel at kung gaano ito mapagmahal na anak. Proud kami sa'yo, nakangiting sabi ng babaeng guro. Siguradong maraming blessing na darating sa inyo ng nanay mo at siguradong matagal mo pa siya makakasama. Ngumiti si Manuel at nagpaalam sa mga guro. Binalikan niya ang kanyang ina na nasa tricycle at niyapos ito ng yakap. Para kay Manuel, mas mabuti nang umikot muna ang kanyang buhay sa piling ng mahal na ina kaysa ang magpakapagod sa magandang opportunity na naghihintay sa kanya. Dahil para kay Manuel, mas matimbang ang buhay ng kaisa-isang babae sa anak niya kaysa sa milyones na kanyang kikitain. I love you, Ma. Palagi ako nandito para sa iyo. Malambing na sabi ni Manuel bago halikan sa noo ang kanyang ina. Makalipas ang 2 taon, pumanaw na ang ina ni Manuel. Masaya at kontento naman si Manuel dahil kahit sa huling sandali ng buhay ng kanyang ina, ay naparamdam niya ang kanyang wagas na pagmamahal bilang isang anak. At alam ni Manuel na masaya ang kanyang ina sa kanyang mga ginawa at isinakripisyo. Ngayon, nasa puntod siya ng kanyang butihing ina para magpaalam. Ma, I love you. Aalis na ako bukas. Pupunta na ako ng Dubai. Natanggap ako bilang isang supervisor engineer ng isang malaking kumpanya doon. Doon ako muling mag-uumpisa sa aking buhay. Pero alam kong lagi ka nandiyan para samahan at suportahan ako. Salamat, Ma, dahil sa'yo, nabuhay ako ng maayos at puno ng pagmamahal. Pagpapaalam ni Manuel sa kanyang ina.
Palagi nating mahalin ang mga magulang natin dahil hindi natin alam kung hanggang kailan natin sila makakasama. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!